Yo, what's up? Nandito tayo ngayon sa Luneta Bar at nakita natin si Kuya. Kuya, anong pangalan mo?
Marvin po.
Marvin. Marvin, meron akong challenge sa'yo. Tatlong tanong kailangan masagot mo para meron kang one hundred pesos.
Okay. Sige.
Okay. Ang unang tanong para kay Marvin. Ano ang emergency phone number ng United States?
nine one one.
nine one one yan. Basic na basic ka, Kuya. Pangalawang, pangalawang tanong. Saan sa Pilipinas makakatagpo ng tarsier?
Bohol.
Bohol, yan, tama. Nakakadalawa na si Kuya. Meron tayong last question. Ano sa Tagalog ang shape na circle?
Bilog.
Bilog, yan. Dahil dyan, meron kang one hundred pesos galing sa Noona Sports. Baka meron kang gustong batiin o i-shoutout.
Um, shout out sa ano, sa section twelve campus.
Yun. Thank you, Kuya Marvin. Let's go.